So, yan. The best dito, no? The best sa lahat. O, diba? Hi! Gabi na. Parang panaginip. <laughs> Uy, nag-unsa naman ang mga guys.
Oy. Na, nagkuhan mi.
Uy, dinira ibutang ang uy. Uy, nga nina ibutang ang yuta. Wala.
Na ako nagkuhan na ako.
Arami. Nga ibutang ang yuta ra.
Kini na po. Kini na po sunod ha.
Hmm. Uy, tara dali na mga rin.
Uwi.
Wow, ang ganda. Wow. Ito rin, nice. Nice rin dito. Pero mas bet ko doon ha, sa kabila. Hmm. Diba? Bet na bet. Hi! Hi, andiyan ka pala? Hi! Oh my God. May aso pala dito sa kabila. O, diba? Super nice. Arami! Dali na mo rin.
Sino mama?
Oh. Wow, ang ganda ng C R dito. Oh. Tiles. What a nice. Hmm. Arami, ana. Nato taagi kay Pangpang diri.
Dirita. Doon na nino. Ayun ta diwe, ayan na.
Ah, ibalik lagi yung yuta diri.
Bata! Ako na Uy.
Iwad anang yuta ari, iwad, iwad, iwad.
Na kami.
Uy, uy. Yuta ba ari iwad diri? Kay gamiton man na nila na sa mga nag-ayad nga ri.
Isa. Isa po daw na yun, no.
Oh, ijabo, ijabo.
Okay.
Dali. Belsan mo. Wow. Ang ingana, ingana, ingana. Ipatag, ipatag, ipatag. Yan na, ihiwad na ng yuta niya.
Malinis kami eh. Malinis.
Ihiwad na lagi na kay mga lakaw na ta.